Ang nakaraan sa online turuan sa Araling Panlipunan walo. Sinamahan tayo sa unang bahagi ng ating paglalakbay sa sinaunang kabihasnan ni Greta de Maldita, Geraldo de Matino, Obendi Antukin at Marcus the Genius. Tinalakay din dito ang mga paunang kaalaman tungkol sa Ehipto kung saan nagtapos ang ating online turuan sa unang panahon sa kasaysayan ng Ehipto. Sa panahon kung saan wala pang paraon ang namumuno sa kanila. Ngayon, samahan mo akong tuklasin ang unang paraon ng Ehipto at ang kanyang nagawa kasama ang mga sumunod sa kanya at sa mga susunod pang panahon.
Ang ikalawang panahon sa panahon ng kasaysayan ng Ehipto ay ang Early Dynastic Period kung saan ito ay nangyari sa pagitan ng circa thirty-one hundred B C E hanggang twenty-six seventy B C E. Sir, ano po yung ibig sabihin ng circa? Ang ibig sabihin ng circa sa Ingles ay approximately or humigit kumulang.
Wow!
Ngayon, meron akong tatlong larawang ipakikita sa inyo. So, ang unang larawan ay sa Upper Egypt. Doon tayo magbigay pansin doon sa nasa ulo nila o parang pinaka-corona o sa Ingles ay headdress. Okay, again, yung unang larawan ay Upper Egypt. Ang ikalawa ay Lower Egypt. At ang ikatlo ay ang corona o headdress sa panahon ni Menes. Ang tanong na kailangan niyong masagot ay, sa panahon ni Menes, nabago ang headdress ng mga paraon. Ang tanong, base sa larawan, ano ang nagawa ni Menes sa kanyang pamumuno? Bibigyan kita ng fifteen seconds para mag-isip. fifteen seconds starts now.
Eh, di mo ba nakikita? Nalilito na nga ako. Hindi ko alam ang gagawin ko. May nervyos ako, kaya ganon.
Okay, tapos na ang ating fifteen seconds. Ngayon naman, ating alamin kung ano yung sagot. Ang sagot ay, sa panahon ni Menes, napagbuklod niya ang dating magkahiwalay na Upper at Lower Egypt. Ang tanong,
Yung mga tanong nyo, jumping to the conclusion eh.
ano kapag sinabing Upper at ano kapag sinabing Lower Egypt?
Okay, ating tingnan muna kung alam mo yung salitang upper at lower. So, gagamitin ko yung braso ko, tapos sabihin niyo sa akin kung ano yung ituturo ko. Okay, so ano to?
Kevin Cosme! Palagay ko taka sa mental hospital itong lukan-lukan to, ha?
Upper. Okay, upper. Itong baba? Lower. Okay, atin naman pag-usapan yung upper at lower Egypt. Medyo kasi magkaiba yun sa konsepto na sinabi ko kanina sapagkat ang Upper at Lower Egypt ay baligtad sa mapa ng Ehipto. Iyong tingnan ang larawan. Mula sa larawan, iyong mapapansin na ang Lower Egypt ay nasa hilaga, samantala ang Upper Egypt naman ay nasa timog.
Oh my God! Wow!
Tandaan mo yun mga katoto. Okay? Dahil sa pagkakabuklod ng Upper at Lower Egypt, nagkaroon sila ng isang kabisera o capital na tinawag nilang Memphis. Sa early dynastic period, tandaan natin na naganap dito ang ikauna at ikalawang dinastiya. Ang ikatlong panahon sa kasaysayan ng Ehipto ay tinawag na Old Kingdom o sa Tagalog ay Matandang Kaharian. Ito ay naganap noong circa twenty-six seventy B C E hanggang twenty-one fifty B C E. Sa panahong ito, nagsimula ang dinastiya sa ikatlo hanggang ika-anim kung saan ang makakilala at alam nating piramide o pyramid ay nagawa sa panahong ito. Isa sa mga pyramid na nagawa sa panahon ng Matandang Kaharian o Old Kingdom ay ang Pyramid of Giza or Pyramid of Khufu or Pyramid of Cheops o sa mas simpleng tawag ay The Great Pyramid. So bakit Khufu, bakit Cheops? Kasi ang inilibing sa pyramid na yan ay may pangalang Khufu o Cheops. Ang lawak ng The Great Pyramid na ito ay five point three hectares. So ating ikumpara iyon sa isang football field. Kung ikaw ay nakakita na ng football field, imagine mo yon, then times ten.
Oh, he's in the clear, he's got away. Saved! Somehow the keeper kept...
So ganun siya kalawak. Ngayon naman, ating alamin ang taas ng The Great Pyramid. Ang taas ng The Great Pyramid ay one forty-seven meters. Pero dahil wala tayong meter stick dito sa bahay, ating i-convert yung one forty-seven sa feet. So ang equivalent ng one forty-seven meters ay four hundred eighty-two point two eight feet. So gamit ang ating ruler kung saan ito ay may equivalent na one foot. Imagine, itong ruler na to, itusok natin dito sa lupa o sahig. Then bilang tayo ng four hundred eighty-two na ruler pataas. Ganon kataas ang The Great Pyramid.
Wow naman! Wow! Wow!
Ang The Great Pyramid na ito ay kasama sa Seven Wonders of the Ancient World. Okay, ating ituloy ang ating online turuan kay Pepe the Second.
Ang ikahuling paraon sa Old Kingdom ay si Pepi the Second kung saan siya'y nanungkulan sa loob ng siyamnapu't apat na taon o ninety-four years. Kung saan nung panahong ito, ang unang taon niya ng panungkulan ay nung siya ay anim na taong gulang. So since dahil siya ay bata,
Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh.
ang pansamantalang nanungkulan ay ang kanyang ina na si Ankhesenpepi the Second, kung saan habang hindi pa kaya ni Pepi the Second na manungkulan, ang kanyang ina ang pansamantalang kumalili para sa kanya. Sa kasaysayan ng mundo, si Pepi the Second ang tinaguriang may pinakamahabang taon ng pamumuno. Sa kamatayan ni Pepe ay tuluyang bumagsak ang kanyang dinastiya nang dahil sa gulo at sa matinding gutom. Ito ang dahilan kung bakit ang Old Kingdom ay natapos at umusbong ang panibagong panahon na tinawag na First Intermediate Period. Sa First Intermediate Period, ito ay nagsimula sa circa twenty-one fifty B C E at nagtapos noong twenty forty B C E.
Ano ang ginawa? Ano ang nangyari?
Dito naganap ang ikapito hanggang ikalabing isa na dinastiya kung saan sinubukan muling pagbuklorin ang dating magkasama na Upper at Lower Egypt, ngunit sila ay nabigo. Sa panahon ng First Intermediate Period, ang Ehipto ay muling nahati sa dalawa. Ito ang Lower Egypt at ang Upper Egypt, kung saan ang dating kabiserang Memphis ay nawala at ito'y napalitan ng dalawa. Sa Lower Egypt ay ang Heracleopolis, samantalang ang sa Upper Egypt ay Thebes.
<laughs> Yeah, boy.
Ang mga pinuno sa Heracleopolis ay galing sa angkan ni Aktoy.
Irene, ako to. Ako to si Natoy na mahal na mahal ka.
Hindi Natoy, Aktoy. Samantalang ang unang apat na pinuno ng Thebes ay tinawag na Inyotef o Antef. Ang sunod na panahon sa kasaysayan ng Ehipto ay ang Middle Kingdom. Ito ay nagsimula noong circa twenty forty B C E hanggang sixteen fifty B C E. Sa panahong ito, naganap ang ikalabing dalawa hanggang ikalabing tatlong dinastiya sa Ehipto. Sa ikalabing dalawa na dinastiya, naganap ang mga ekspedisyon sa Nubia, ito ay ang Sudan ngayon, Syria na parte ng Asya, at silangang disyerto kung saan humantong ito sa pakikipagkalakalan ng Ehipto sa Crete o ang kabihasnang Minoan. Sa ikalabing tatlong dinastiya o ang huling panahon ng Middle Kingdom, lalong lumaganap o kumalat ang kaguluhan lalo na nung pumasok ang mga Hyksos o Hyksos sa Ehipto. Ito ang dahilan kung bakit lalong hindi nagkaroon ng, nagkaroon ng pagkakabuklod ang Upper at Lower Egypt. Ang salitang Hyksos ay may ibig sabihin na mga prinsipe mula sa dayuhang lupain. So, sino ba itong mga Hyksos na ito? Ayon sa mga tala, ang mga Hyksos daw ay mula sa angkan ng mga sinaunang Israelita na taga-Kanaan.
Sa pagpasok ng mga Hyksos sa Ehipto, nagsimula ang Second
Second awardee, pangalawa sa mga hindi nakakaintindi ng Ingles.
Intermediate Period kung saan ito ay naganap noong circa sixteen fifty B C E hanggang fifteen fifty B C E. Nagsimula dito ang ikalabing apat hanggang ikalabing pito na dinastiya. Nakamit sa panahong ito ang tinatawag na Great Hyksos, ngunit nawala rin ito sa pagsapit ng huling dinastiya sa Ehipto. So ang tanong ay, paano nakalaya ang mga taga-Ehipto sa kamay ng mga Hyksos?
Kaya nga ikaw alam kong ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ito ay sa katauhan ni Paraon Amos o Amose, kung saan kanyang ipinaghiganti ang kanyang ama at ang kanyang kapatid na lalaki na namatay during na nagkaroon ng digmaan ang mga taga-Ehipto at ang mga Hyksos.